Welcome to Pinoy Showbiz Chika, your intelligent entertainment news.
Please like, share, and subscribe. Salamat!
Alam nyo, may mga kwento talagang nagpapatunay na kahit sa pinakamadilim na sandali, merong liwanag. At ngayon, pag-uusapan natin ang isang kwento tungkol sa laban ng isang minamahal na komedyante at ang mga anghel na hindi inaasahang dumating para sa kanya. Okay, simulan natin sa masayang balita, pero ito rin mismo yung nagbubukas ng malaking tanong, 'di ba? Sino ba itong anghel na to? At teka, paano nga ba tayo umabot sa puntong to? So, ang sentro ng kwentong to ay ang kilalang kilala nating stand-up comedian na si Ate Gay. Kamakailan lang, hinarap niya ang isang balita na talagang magpapabago ng lahat sa buhay niya.
Grabe, napakaseryoso ng diagnosis sa kanya. Stage four mucoepidermoid cancer. Isa itong klase ng cancer na sa salivary glands nagsisimula. At yun nga, stage four na, so talagang napakalaking pagsubok nito.
At ang bilis ng mga pangyayari. Isipin nyo, sa loob lang ng ilang araw, no, mula sa pag-anunsyo ng sakit niya, tapos yung pag-amin niya sa problema sa pera, hanggang sa biglang may milagrong dumating. Talagang isang whirlwind of events na sinubaybayan ng maraming tao.
At syempre, kasabay ng mabigat na diagnosis, dumating din agad yung isa pang malaking problema, yung gastusin para sa pagpapagamot.
Sa isang very emotional na interview, inamin mismo ni Ate Gay na wala na. Ubos na lahat ng naipon niya para lang sa mga unang gastusin sa ospital.
Unang-una, may natitira pa siyang bayarin sa ospital. Mahigit dalawang daang libong piso. At take note ha, binawas na dyan yung galing sa insurance.
Tapos, bukod pa dyan, kailangan pa niya ng dagdag na isandaang libong piso para masimulan yung mga susunod na treatment tulad ng P E T scan at radiation. Sobrang laking halaga para harapin ng mag-isa, di ba?
Pero, sa gitna ng lahat ng yan, biglang may dumating na tulong. Ito na yung masasabi mong parang himala. At ang nakakagulat pa, hindi lang pala isa yung tumulong. Dalawa sila at pareho silang ayaw magpakilala. Sila yung tinawag mismo ni Ate Gay ng mga anghel niya.
At tingnan niyo to, parang perfect combination yung ang tulong na binigay nila. Si Angel number one, sinagot lahat-lahat ng gastos para sa chemo at radiation. Si Angel number two naman, sinolusyonan yung isa pa niyang problema, ang titirahan niya malapit sa ospital, libreng condo unit.
So syempre, sa sobrang laking biyaya na natanggap niya, hindi niya ito pinalampas. Ibinahagi niya agad sa lahat ng sumusuporta sa kanya. At tingnan natin kung paano niya to ginawa.
Sa post niya tungkol sa condo, may isang detalye na sobrang nakakatouch. Sabi niya, yung nagbigay pala ng condo, yung lolo daw, fan na fan niya. Grabe, no? So, ayun, ginamit niya talaga yung social media para maging tulay sa mga tao. Siya yung nagbansag ng anghel sa mga tumulong. Nagpasalamat siya sa libo-libong mensahe na natanggap niya at syempre humingi ng patuloy na dasal mula sa lahat. So ano ba talaga yung lesson dito? Ano yung mas malaking kwento sa likod ng lahat ng ito? Alam nyo, ang pinaka-importante dito, hindi lang to basta-bastang donasyon. Ito yung tinatawag na complete solution. As in, tinanggal lahat ng bigat sa balikat niya, yung sa gamutan, pati na rin yung sa pang-araw-araw na pangangailangan. At ito yung iiwan nating tanong, no? Anong nangyayari kapag ang komunidad na mismo ang nagiging lunas? Sa panahon ngayon na parang lahat kailangan may resibo, may public announcement, ipinapakita ng kwentong to na yung pinakamalakas na tulong minsan yun yung tahimik na dumarating, yung walang hinihintay na kapalit.